Mazda Tribute two point three engine, galing pa ng Lapu-Lapu City, Cebu, dalawang taon na palaging nakahiga dahil ayaw na raw itong makalakad. Mulakaw di ay na, unsa di ay tawag ana, mukamang na oy, bitaw bitaw bitaw. Sabi ng may-ari ay maraming bisis na raw itong tinitira ng Miriko hanggat umabot sa punto na hindi na raw bumalik ang manghuhula nga nagkaraw-karaw nito. Taysa taysa, unsa di ay guba ana? Don't be rushed dahil yan po ang golden rule ng inyong albularyo. That is why if I were you, panoorin mo na lang ang buong video nito para makita mo kung ano lang ang gikuri-kuri sa inyong albularyo. Pila ka tuig duha dito?
Oh, na pura duha dire.
Nya, nya po nagduha dire, ah, upat ka tuig.
Dua semana ra dire. Upat. Dua semana.
<laughs> Pila ka semana?
Dua tuig dua semana. Duha.
Duha, <laughs> duha. Narinig naman ninyo, dalawang taon na gitambalan doon sa Lapu-Lapu at sabi ng kasama ko ay estimated sa loob ng dalawang linggo ay maulian na raw ang gihambin nga balatian nito. Kita naman natin na tinanggal na yung E C U rito at pati yung mga wiring dito. So medyo malaki-laki ang ating titingnan rito kung ano na ang nangyari dahil sa marami na ang nagkubi-kubi nito. Saan pala ang E C U nito, Nyor? Ayan o. Okay, tanggalin mo yung cover. Tingnan natin. So marami na ang tinanggal na I C. So kita naman ninyo ngayon oh, na mayroong tatlo na I C na wala na rito. Ibig sabihin ay ano, gikuri-kuri na gyud ni pag-ayo. Ang gagawin lang muna natin rito, ah, palitan natin ang buong E C U dahil hindi na natin to matrace up kung saan na nilagay yung mga I C rito. Pagkalipas ng isang linggo at anim na araw, kinabukasan, sakto ng magkadalawang linggo, dumating na ang order kong surplus na E C U.
Ayan o.
So ito na po ang bago nating gagamitin, pero surplus pa rin ito. Yan, so magkatulad ang part number L three T K. At ito naman yung L three T K, pero nabura na. Okay, so hindi na natin to patatagalin pa. Isalpak na natin to para magkaalaman na. Kaya dito hindi na ako nagpadugay-dugay pa. Slowly but surely ang moves ko rito para iwas na baka maulawan pa ako tuloy sa may-ari nito. Ayan, so katatapos lang po nating nagpalit ng E C U. Ayan ang luma oh. I-try lang muna nating ignition on. Ayan, so mayroon ng A T M indicator light rito. At pansin natin ngayon mga kalbularyo ay nagblink-blink yung, uh, key indicator. So ibig sabihin ay hindi nagka-match yung immobilizer system natin ngayon. Para patas po sa ating lahat, i-try lang muna nating i-engine crank. Ayan o.
So wala talaga. Ito po ang luma na E C U. At kailangan natin itong i-transfer o ilipat sa bagong E C U na ating gagamitin. At pansin ninyo ngayon, kinating ko yung cover rito. At dito natin yan, uh, ikabit sa bagong E C U na ating isalpak doon sa mismong sasakyan. Okay, so tanggalin natin to. Alright, so ito na po. Nailipat na natin ang uh, program I C. Sa mga hindi pa alam kung saan banda yung program I C, dito po yan nakalagay sa ganitong E C U. At ito naman yung uh, program I C na galing dito. So tinanggal natin yan. At yung original na program I C sa original din na E C U ay nilipat natin rito. So ito po ang ating gagamitin. Tingnan na lang natin kung mag-workout ba ang ating ginagawa rito. Okay, engine start! Start! Ayun! Under!
Pag di kaya ng mekaniko, idiretso mo sa albularyo. Engine E C U o wiring mo, ayos yan kay Joe Chilo.